Ma'am, wala na raw po siya. May pinapasabi raw sa inyo. Bisitahin niyo raw ang bahay niya pagkagising ni Anjo. Yun lang po. Pagkasabi nito ay lumabas na ang nurse sa sobrang takot. Ano ba itong mga pasyente ko? Ano bang nangyayari sa akin ngayon? Sabi pa nito pagkasara ng pinto. Nagkatotoo nga ang hinala ni Benji. Mismong araw na yon ay namatay siya. Sila na nga ba ang kasunod? Kung ganoon, paano niya iingatan si Anjo habang hindi pa ito nagigising? Tulala pa siya sa pagkabigla sa balitang narinig nang biglang gumalaw ang mga daliri ni Anjo. Hindi pa niya iyon napansin noong una, pero nang makarinig siya ng ungol ay natauhan siya bigla. Napatingin siya kay Anjo at kumpirmadong sa kanya nga galing ang ungol. Lingid sa kaalaman ng lahat, habang natutulog si Anjo ay may sarili siyang pakikipagsapalaran sa kanyang buhay. Ang alam ni Anjo ay gising na siya pero parang iba ang lahat. Nasa isang lugar siya na parang hindi pa niya napupuntahan. Isang napakagandang lugar kung saan luntian ang kulay ng damo at ng paligid. Sobrang nakakarelaks ang tanawin. Hangin na hinahaplos sa kanyang pisngi at parang hinahawi ang kanyang buhok sa bawat ihip nito. Saktong init ng araw at mga ulap na nagpapakita sa kanya ng kagandahan ng langit. Ito ang pangarap na mapuntahan ni Anjo. Isang preskong lugar upang mag-relax. Sana nandito si Arian kasama ko. Sabi na lang niya bigla. Napaigtad siya sa pagkakahiga ng maalala si Arian. Nasaan na ba ako? Hindi ito ang iniwan kong mundo. Ilang oras, araw na rin, hindi niya alam kung gaano katagal na siyang nagre-relax sa lugar na iyon. Anjo! Boses ni Arian. Anjo! Bawat paghangos ni Arian ay naririnig ni Anjo sa kung saang sa lugar. Pilit niyang hinanap ito. Pilit sinundan ng boses ni Arian. Lakad siya ng lakad, takbo ng takbo, pero hindi siya napapalapit sa boses. Hindi siya nakakaramdam ng pagod. Hindi rin siya nakakaramdam ng gutom o antok kahit na ilang oras na siyang tulog kasama si Arian, pero sa kanyang isip, tumatakbo siya ng walang humpay. Malamang kapag sumagad na ang pagod ng kanyang isip, ay bibigay na ito kahit na kaluluwa niya ay hindi na nakakaramdam ng pagod. Lumingon si Anjo pero hindi na niya makita ang pinanggalingan niya.
Ngayon parang nasa isang mundo ulit siya. Madilim at masukal na gubat. Inangat niya ang paa niya pero parang napakabigat nito. Maya-maya ay gumalaw ang kanyang tinatapakan at unti-unti siyang nilalamon nito. Isang kumunoy na sa bawat galaw niya ay lalo lamang siyang nababaon papaloob dito. Hindi na niya alam ang gagawin. Bigla na lamang bumilis ang paglamon sa kanya ng lupa at parang nakaramdam siya ng mabigat na bagay na pumatong sa kanyang ulo. Ha! Sigaw ni Anjo at nagpupumiglas ito. Niyakap ni Arian si Anjo at pilit na inililipat ni Arian ang kanyang lakas dito kahit na alam niyang imposible. Pilit pa rin niyang ipinadarama kay Anjo ang kanyang pag-aalala at pagmamahal. Parang pinapadalhan niya ng mensahe si Anjo na maghihintay ako basta bumalik ka. Ah! Sigaw ni Anjo habang pilit na inaabot ang kung anong bagay sa kanyang ulo. Pagkahawak niya rito ay naramdaman niya agad na isa itong paa ng tao. Kailangan mo nang mamatay, sabi ng boses. Boses ito ng babae. Gusto niyang tumingala pero hindi niya magawa. Gusto niyang makita ang mukha ng taong pilit siyang dinadala sa kamatayan. Pilit niyang iniisip si Arian. Kailangan kong makabalik kay Arian, sabi niya at pilit inangat ang kamay na parang may inaabot. Lumubog na ang kanyang katawan at ulo. Ngayoy kamay na lamang ang kita sa kanya mula sa lupa nang may isang kamay ang kumapit sa kanyang kamay at hinila siya palabas. Anjo, naririnig mo ba ako? Sunod-sunod ang pagpatak ng luha sa kanyang mga mata habang mabagal ang pagdilat naman ng mga mata ni Anjo. Sa wakas naman at gising ka na. Paghangos ni Arian, hindi niya alam kung paano yayakapin ng mahigpit ang nobyo dahil baka muli itong mahimatay. Ngumiti lang si Anjo. Hi Han. Sobrang saya niya ngayon. Gusto niyang muling maramdaman ang pagmamahal ni Anjo. Ngunit sa ngayon ay kailangan muna nilang mag-usap. Wala na silang oras para magyakapan at maglampungan. Han, hindi mo alam kung gaano kahirap ang maghintay. Habang nakikita kang nakahiga dyan na hindi ko alam kung magigising ka pa ba. Sobrang nag-aalala ako sa iyo, sabi ni Arian sa bisig ni Anjo habang patuloy ang pag-ulan ng luha. Hinalikan niya si Anjo at halos maubos ang lahat ng bagay sa mundo, wag lang ang oras na magkasama sila ngayon.
Han, hindi mo lang alam kung gaano kahirap makita kang wala sa tabi ko at hindi ko alam kung makakabalik pa ba ako. Sobrang lungkot ang nararamdaman ko. Sabi naman ni Anjo sa kanya napansin na nakabinda pala ang kanyang kaliwang kamay at paa. Si Benji. Biglang wika ni Arian at kita sa kanyang mga mata na naluluha ito. May nangyari ba habang tulog ako? Wika ni Anjo. Wala na si Benji. Patay na siya. Pagkasabi nito ay tumulo na ang luha niya. Sabi niya, puntahan natin ang bahay niya pag nagising ka na bago man lang siya mamatay. Sinabi niya ba iyon? Pagmamadaling sagot ni Anjo. Tumango lang si Arian. Kailangan makatakas tayo dito. Malaki ang hinala ko na si Benji ang nagligtas sa akin at sigurado ako na maimportante siyang ipapahiwatig sa atin sa bahay nila. Hindi masasayang ang pagkamatay mo, Benji. Patatahimikin namin si Mariel. Sabi ni Anjo. Tika, ano bang kinalaman mo kay Mariel? May kunting silos na tanong ni Arian. Saka ko na ipapaliwanag. Kailangan natin gumawa ng paraan. Akmang babangon si Anjo. Pinigilan naman siya ni Arian. Ano ka ba? Kakagising mo lang at ngayon gusto mo namang ipahamak ang sarili mo. Tapos gusto mong pumayag ako sa plano mo na hindi ko man lang nalalaman? Kapag sinabi ni Benji, importante yon. Lalo na't binuwis niya ang buhay niya para lang masabi sa iyo yon. Hindi ka ba nagtataka kung bakit sa huling hininga niya, yun ang sinabi niya? Magtiwala ka lang muna. Anong oras na ba? Nagulat si Arian sa oras. 11 p.m. Napatigil siya habang mabagal na sinasabi ang oras. Naalala niya ang sinabi ni Benji. Baka sila na ang susunod. Kapag pumalo sa alas 12 ang oras ay bagong araw na, kaya maaaring dito na magsisimula ang kanilang pagsubok. Sila na nga ba ang susunod? Kung ganon, wala nang oras. Ah, pasensya na. Bulong ni Arian sa nurse at kinuha ang uniform nito. Nagpalit si Arian ng damit at hindi maalis ang mga mata ni Anjo dito. Hoy! Hanap mo ako ng wheelchair. Di ako makakatakas ng ganito. Sige, akong bahala. Sabi niya matapos takpan ng kumot ang nurse.
Wala pang 2 minuto ay nakabalik na si Arian na may dalang wheelchair at surgical mask. Pasimple nilang tinahak ang pasilyo patungo sa elevator. Bago pa magsara ito ay nakita nilang dalawa ang babae. Si Mariel, mabagal na dumaan sa harap ng elevator at nanlilisik ang mata na nakatingin sa kanila. Mag-iingat ka, sabi ni Anjo habang nagkikwento sa nagmamanihong si Arian sa isang ambulansya na itinakas nila sa ospital. Wala man lang naghinala mula sa ospital. Kaya ko to. Gusto mo karera pa tayo kapag okay ka na eh. Pagyayabang naman niya. May background rin naman siya sa pagmamaniho dahil naturuan siya ng kanyang tatay kaya lalo niyang binilisan ang pagmamaniho. Dahan-dahan lang han. Todo kapit naman si Anjo sa pinto ng ambulansya para kung sakaling may mangyaring hindi niya inaasahan ay madali niyang mabubuksan ang pinto at tatalon palabas. Tika, saan ba ang papunta kina Benji? Tanong nito at unti-unting binagalan at itinabi ang sasakyan hanggang huminto sila. Napasapo naman ng noo si Anjo. Pinagmasdan niya ang paligid. Diretso lang, sige, basta wag masyadong mabilis, mamaya kakanan tayo. Pinaandar na ni Arian ang sasakyan at tinahak ang daan. Tahimik lang sila buong biyahe nang magtanong si Arian. Hindi mo pa ba ikikwento ang kinalaman mo kay Mariel? Sabi nito habang nakatingin sa harap. Sige na nga, total malapit na rin tayo. Noong gabing iyon, hindi ko alam ang ginagawa ni Benji o kung nasaan man siya. Tinawagan ko siya dahil nahulap ako at magpapatulong ako magpa-blatter sa police station dahil alam ko naman na doon rin siya sa istasyong pinuntahan ko. Hindi ako inaasikaso ng mga kasamahan niyang pulis. Ilang oras kaming naghintay at nakipag-argumento pero wala kaming napala. Mukha namang mayaman niyang kasama mo, Benji. Okay lang na mawalan din siya paminsan-minsan, sabi ni Paco sa akin. Hindi nila siniseryoso ang pagtatanong sa akin at halatang mga bangag sila sa kung anumang droga. Mula sa pagkakaupo ko ay bigla na lang lumapit si Benji kay Paco at dumapo ang kamao niya sa nakangising mukha nito. Pare, tama na. Kita ko rin ang mukha ni Benji noon na parang nakainom naman. Bagsak sa sahig si Paco habang nakapatong naman si Benji sa kanya. Mga loko nyo, wala kayong kwentang mga pulis. Akmang susuntok pa sana si Benji pero tinutukan siya ni Raul sa batok.
Alam kong naramdaman ni Benji ang malamig na bakal sa kanyang batok, kaya napatigil rin siya, kaya isang sapak ni Paco ang nagpahiwalay sa kanila. Huwag kang matapang pre, baka makalimutan ko ang pinagsamahan natin. Tika, meron nga ba? Seryosong sabi ni Raul. Hayaan na lang natin, sabi ko naman kay Benji habang nakatingin kay Raul. Natakot akong baka dumanak pa ang dugo rito. Baka masalbits pa kami kapag ipinagpatuloy pa namin ang pagrereklamo. Parang natauhan naman si Benji. Si Mariel, sabi nito. Mabuti pa ngang umalis na kami. Wala kaming mapapala sa inyo. May araw rin kayo. Pagpapatuloy pa nito. Inabutan niya ako ng 500 piso para makauwi ako ng ligtas. Pasensya na pare, hindi kita maihahatid. Nagmamadali lang ako. Masama ang kutob ko kay Mariel. Nag-aalala ako. Sige tol, salamat. Kaya ko na to. Ingat pre. Matapos noon, hindi ko na alam ang mga sumunod na pangyayari kay Benji. Hindi ko alam na dahil sa akin, kaya nahiwalay si Benji kay Mariel at hindi niya nailigtas ito. Hindi ko alam na babalikan niya tayo dahil lang doon. Saktong natapos ang kwento ni Anjo ay isang nagmamadaling fire truck ang nasa maling lane ng daan at muntik nang masalpok ang sinasakyan ni na Arian. Papikit na kinabig ni Arian ang manibila at ang pagpreno. Bakit nga ba napakamalas nila sa pagbabiyahe? Parehong nakaiwas ang dalawang sasakyan. Ang fire truck ay nabangga sa isang poste ng kuryente. Ipit ang mga tao sa loob. Tumatagas ang tubig nito na parang fountain na nagpapaligo sa buong truck. Parang Final Destination. Nabasa ang poste ng kuryente pati ang buong truck kasama ang mga bomberong ipit sa loob. Napakalaking voltahe ng kuryente ang dumaloy sa mga katawan nila. Hindi nagtagal ay sasabog ang fire truck pero wala pa rin taong lumalabas mula rito. Ang ambulansya naman na sakay ni na Arian ay bumangga rin sa isang puno malayo sa fire truck. Hindi naman gaanong malakas ang pagkakabangga nito, di gaya ng fire truck na todo talaga ang pagkakayupi. Di kalayuan sa fire truck ay ang imahe ng babae. Nakatingin ito sa poste na patuloy pa ang pag-spark. Yan nga ba ang nangyari? O kwentong barbero lang? Walang emosyong makikita sa mukha ni Arian. Hindi mo mababasa kung nagbibiro lang ba siya o seryoso siya sa pagdududa nito.
Siyempre naman Han, totoo ang sinasabi ko. Di ka ba naniniwala? Pagtatakang tanong naman ni Anjo habang matamang tumitingin sa fire truck, pero hindi niya makita ang nangyayari dahil nabasag ang mga salamin at may nakaharang sa likuran. Ganon ba kalalim ang dahilan para maghiganti sa atin si Mariel? Baka naman may ginawa ka sa kanya nang makaalis na si Benji. Bakit hindi ko man lang yata alam na nahold up ka? Pambibintang ni Arian. Hindi niya maintindihan pero parang may bumubulong sa kanya na pagdudahan ng nobyo sa ganitong sitwasyon. Parang lahat ng sinasabi nito ay kanyang sinusunod. Anong sinasabi mo? Di makapaniwalang sabi ni Anjo. Anjo, sinasabi ko lang ay posibilidad. Pwedeng sinadya mong tawagan si Benji para mapagsamantalahan si Mariel. Sinulyapan niya sandali ang nobyo at inasikaso ang pag-aalis ng sarili sa pwesto. Hindi naman sila naipit pero may dugo sa kanyang noo, tanda na tumama ang ulo niya sa manibila. Hindi ko gagawin yun, ano ka ba? Parang hindi mo ako kilala. Depensa naman ni Anjo at tinangka ring umalis. Kilala na nga ba kita? Muli niyang nakita ang mukha ni Arian. Hindi niya ito mabasa. Hindi niya mahulaan ang iniisip nito. Han, pag-alis ni Benji ay sinalisihan mo siya. Kinontsaba mo ang mga kasama niyang pulis para patagalin siya bago makauwi muli. Nakita mong nakapusas at nakatali si Mariel, kaya napadali na ang plano mo. Matapos mong paligayahin ang sarili mo, nagmamadali kang tumakas pero may tinamaan kang bagay na maaaring masunog. Hindi mo na binalikan dahil baka mahuli ka ng kumpare mo. Paglalahad ni Arian. Hindi aakalain ni Anjo na ganito kalawak mag-isip ang mapapangasawa niya. Paano mong nalamang nakapusas at nakatali siya? Balik na tanong naman ni Anjo. Hindi na mahalaga kung paano ko nalaman. Anjo, kung ako ikaw, magkakaroon rin ako ng pagnanasa kay Mariel dahil sa ganda niya. Hindi pwedeng bigla mo na lang alam yan. Wala kang ebidensya sa mga sinasabi mo. Huwag mo akong pagbintangan ng ganyan. Alam mong hindi ko magagawa yan. Pagtataas ng boses ni Anjo. So, guilty ka? Where the hell did this came from, Marian? Magagawa mo ba akong pag-isipan ng ganyan? Wala ka na bang tiwala sa akin?
Oo naman, sinasabi ko lang naman ay ang posibleng nangyari. Pero kung makasagot ka parang guilty ka. Gulat na gulat si Anjo sa sinasabi ni Arian. Hindi siya sanay makipagtalo rito dahil hindi siya nito pinaghihinalaan ni minsan. Hindi niya aakalaing pag-iisipan siya nito ng masama. Isang komplikadong sitwasyon pa ang naisip nito, pero posible.